Mga kababayan, maay na aga sa aton na tanan. Adi naman kita, mabiyahe naman kita, magta-tricycle naman kita kay amo la ini aton hanapbuhay, driver tricycle. Bago kita maglakat, mapabango anay kita. <clears throat> Para an aton mga pasahero, dili masabi na maiba sa aton. Kay kita may bango. Amo po ini an aton hanapbuhay didi sa Masbate. Mga kapwa ko driver. Adi, si Jobs Vlog. Amo an aton trabaho. Dapat bago kita maghali, mag-pray anay kita sa Panginoon para ingatan tayo ni Lord. Lord, maay na aga, adi po si Jobs Vlog na nag-pray po na mahali na po para magbiyahe, maghanapbuhay. Ingatan mo po, Lord, na bigyan mo na magandang pagbiyahe, magandang pag-alis, magandang pag-uwi sa pamamahay pagkadating ng hapon. Maraming salamat, Lord. Jesus name, amen. Ito na po, bibiyahe na po tayo. Ito po yung ano, si Boy Assorted. Ito po, kasama ko po ngayon. Adi po siya.
Okay, mga idol, mga ka-Jobs TV. Ito pala si Boy Assorted. Kasama ko si, <clears throat> ay, ayun na. <clears throat> Tumakbo na po yung ano, yung sasakyan niya. At ito pala si ano, Boy Assorted. At si ano, Idol Jobs TV, Jobs Vlog, pa-support naman ng kanyang YouTube channel at kanyang page o kay Facebook page. At sana suportahan din natin, mga ka-assorted, para Mabuo yung kanyang pangarap na magiging isang vlogger at makakatulong din ito balang araw sa ating mga kababayan. Yun ang importante. Pag tayo sumikat at kumikita na, tumulong din tayo sa nangailangan. Kaya napaka the best ng kanyang inano, ng kanyang sinabi na dapat bago magbiyahe para sa lahat ng mga driver, mag-pray muna tayo para ang pag-iingat ng Panginoon ay laging nandyan. Di ba, idol?
Amen.
Oh, amen. Kaya yun lang. Maraming maraming salamat. Mga support, Boy Assorted at Jobs Vlog. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Ay, ayos.